Mga kabusyong, papahinga tayo dito pero may nakita ka kung papunta dito oh. Mag-ama siguro yun mga kabusyong. Hihintayin natin. Saan kayo galing? Ha? Saan kayo galing? Oh, upo kayo doon. Upo, upo, upo kayo doon. Upo, upo, upo kayo doon. Sino to? Kinsa ni? Ha?
Dan. Papa.
Kinsa ni Dan? Ah, Papa. Dan, saan mama mo? Asa mama mo? Ha? Hi, mama ini kumanlong.
Surigao.
Surigao?
Oh.
Ah, nasa Surigao daw yung mama nitong mga anak. Ito, sino panganay? Sino pangalan?
Lovely. Lovely.
Ay, si Lovely. Bakit di nakasama yung mama nyo? Ha? Pai, mama mo saan? Hi, yan mama mo. Surigao? Wala. Di na umuwi. Wala na umuwi. Mingaw na ka sa imong mama. Wala. <laughs> Wala.
<laughs> Wala na mingaw kagapon kada
Hindi na namimiss yung mama niya. Mga ilang buwan kayo nagano? Ilan taon na kayo nagano?
8 na kabuwan na yun.
Ha?
8 kabuwan na bagan mo. 8 na kabuwan na bagan uli.
8 ka buwan. Hiwalay na kayo, iniwan ka lang.
Awa ko sa mga noon, nababak ito yapon. Ang warta kayo ito lagi ito ya ganun trabaho kun tiguang.
Ah, yun. Ang paalam niya magtrabaho.
Tiguang ko ni bantayan niya kuno na 100 ko na ang edad. Kon
Ah, isa yung ano ko nun niya, asawa, nagpapaalam sa kanya na magtrabaho tapos nag-alaga ng matanda, 100 years na yung gulang.
tiguang. Tiguang na.
Tapos 8 months hindi na bumalik. Kawawa naman si Tipay at saka si Dandan. Oh no. Di mo ba nabalitaan doon? Baka nag-asawa na.
Wala na si Beta kay sapos niya, niya cara cara dia Angel kay babalik tayo siya ng telepon.
Ikaw lab, na contact mo pa, mama mo?
Di Angel da pero mo taw makamatay ni Nining itaw sila mo uli ko kari ko siya.
Si Angel?
Wa ay karian.
Ah, sabi raw nga pag yung namatay yung sinining, uuwi raw yun, pero
Wa ay rilian. Hira sila nga oh oy dakota.
ay lagi lang nagsasabi na uuwi pero walang
Oh.
uwi-uwi, no?
Oh, to di mo to di makyas mo rin kaniya masabot nga uli na ini. Kaya kali ano uspo niya sa mali.
Ay, lagi lang sila pinapaasa na uuwi.
Oh.
So si Tipay hindi niya na namimiss yung ano, mama mo. Kawawa naman. Dan, Ito pa naman yung maliliit pa naman to. Ilan ba yung lahat yung anak mo, Long? Pila ka buok?
Wa di kuan di unsi o dusi.
Ay, 12. Isang dosina pala yung anak niyo. Tapos,
Diri gaduha diri gada ang adap.
oo, tapos, grabe talaga, no?
O
May mga asawa talaga na, ano, matibay ang sikmura. Hindi na inuwi yung anak nila. Pero kung sakaling, ano yung, kung imo siyang istoryahon, imo siyang, pero kung imo siyang ingnon nga muuli na, imo sab wala sab siya ni maistorya.
kaya ko na ako dito siya mo siya lain na telepon di ko sa among kontak. Lain pula lain ni tani kontak ko lain na telepon. Hindi ko na to nining Jimboy.
Ah, ang gina
Sika Jimboy. Magtawag na siya magtawag siya kay bitin siya. Masipag ko na siya muli ko na diri ko na siya kay ko na siya tahon.
natatakot siyang umuwi, baka
Kaya kaya baka ano nila sa di siya na ko siya na sila niya siya sa iyo.
raw natatakot, baka bugbugin, kaya kung kumontak sa kanila,
Mga bata, yung mga bata ko noon, hindi ko na
iba't iba ng cellphone. Iba-iba ang number yung gagamitin. Ay nako, madulas talaga yung... Sino pa yung pangalan ng asawa mo?
Gina.
Gina yung pangalan. Jen, oh, tingnan mo yung mga anak mo. Lumalaki na, gwapo, gwapa, wala ka, no? Ba't mo nagawang tiisin yung mga magaganda mong anak? Maganda pa naman si Tipay. Oo.
Ispila nga ni ang
Pero hindi ka galit. Hindi ka nasuko sa asawa mo.
wala mo sa sakit sa asawa ko. Ako, paabot na ko mo tubag siya, marami kami ngaon. Pag masama na ako na, ay, biyahe kaya na ilo, kapag ka matris.
Kasi na.